Halika at gagawa tayo ng dulce de leche spread na pwedeng pang negosyo. Ito ang proseso natin ay mas pinadali dahil hindi mo na kailangang magpakulo ng isang lata ng condensed milk ng tatlo hanggang apat na oras, which is masyadong time consuming. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Ito nga pala ang mga gagamitin nating ingredients sa ating dulce de leche spread. Una ay itong dalawang Jersey condensed milk. Dalawang lata yan guys. Isa lang muna ang pinakita ko sa video. Sunod ay itong isang maliit na lata ng evaporated milk. Next ay three fourth cup ng light brown sugar or segundang asukal. Pwedeng pwede ang white sugar dito guys ha. Next ay one fourth cup ng margarine. Nasta kasi ito sa ref kaya ganyan katigas ang itsura. Pwede din ang butter dito guys. Proceed na po tayo sa pagluluto nitong dulce de leche spread. Sa isang lutuan ay ilalagay lang natin dyan itong three fourth cup ng segundang asukal. Tutunawin lang natin ito hanggang sa maging brown na ang kulay nito. Bali, para lang tayong nagtutunaw ng asukal kapag gumagawa tayo ng leche flan. Same process lang po iyon. Itong tinunaw na asukal ang magbibigay caramel flavor dito sa ating gagawing dulce de leche spread. Bali guys, gagamit din tayo dito ng medyo makapal na lutuan. Medyo mahirap kasi magluto nito sa manipis na lutuan kasi baka masunog ang ating niluluto. Nakaset ang apoy natin dyan sa pinakamababang apoy para maiwasan na masunog ang asukal. After na maging brown na ang asukal, ay ilalagay na natin dyan itong dalawang lata ng condensed milk. Saidin natin ang bawat sulok ng lata, sayang mga condensed milk na yan. Matapos mailagay ang mga condensed milk ay makikita dito na namumuo na yung asukal na tinunaw natin kanina. Atin itong tutunawin dito sa nilagay nating condensed milk. Huwag mainip kung matagal matunaw itong namuong asukal. Matutunaw din po yan sa tamang panahon. Pwede nyo pong gawin itong ginagawa ko para mas mabilis matunaw ang namuong asukal. Ginamitan ko na po iyan ng kutsara at spatula para madurog natin itong namuong asukal at madaling matunaw. Nakastay pa din po tayo sa pinakamahinang apoy guys. Matapos matunaw yung mga namuong asukal ay ilalagay na natin dyan yung one fourth cup ng margarine. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa matunaw na ang margarine dito sa ating niluluto. Matapos matunaw ang margarine ay ilalagay natin dito itong evap. Bali hindi ko po yan lalahatin dito. Mga three fourth lang itong evap ang magagamit natin dyan. Halu-haluin natin yan hanggang sa maging well scattered na ang mga ingredients. Para di masyadong nakakaumay itong ating dulce de leche spread ay maglalagay tayo dyan ng kaunting asin. Just to balance lang ang tamis nitong ating spread. Kapag sobrang tamis naman kasi nakakaumay ng kainin, di po ba?
Makikita dito na nagpo-form na ito ng malalaking bubbles kahit sobrang hina lang ng ating apoy. Indication po yan na papalapot na ng papalapot itong ating niluluto. Ang consistency na hinahanap natin dito ay hindi po sobrang lapot. Dapat po ay yung madali lang tumulo dito sa spatula or sandok. Kasi po once na lumamig na itong ating spread ay mas lalapot pa po ito. Kaya iwasan natin na maging sobrang lapot itong ating niluluto dahil may tendency po na maging matigas itong ating dulce de leche spread. Pakatandaan nyo yan guys ha. Hanguin na natin ito sa kalan at i-rest natin yan ng thirty minutes to one hour bago isalin sa lagayan. Huwag kayong matakot na sobrang labnaw nitong ating ginawa. Makikita nyo yung final result kapag lumamig na ito. After palamigin ng thirty minutes to one hour, ay eto na nga ang ating dulce de leche spread. Kung ininegosyo nyo ito, pwede nyo itong ilagay sa ganitong klaseng jar na babasagin or sa plastic na container na karaniwang pinaglalagyan ng mga peanut butter. Swak na swak itong inegosyo guys, dahil mura lang naman ang mga ingredients na kakailanganin mo dito. Since ito nga ay spread or palaman, perfect na perfect itong i-partner sa mga paborito mong tinapay or crackers katulad nito. Kaya, try mo na din gumawa. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!